So yo, what's up mga idol, mga katropa? Welcome back po ulit para sa ating panibagong video ngayong araw na ito. Ayan, so pasensya na po kayo kung ngayon pa lang po ulit tayo nakapag-upload ng video. Ayan, dahil po naging busy tayo sa ating ginagawa dito sa shop kasi one-on-one lang po kasi yung tayo ngayon. At ngayon eh meron na po tayong nakasama dito kaya nakapag-edit na po tayo. Ayun. Yun, so for today's video mga idol, mapapansin nyo, meron po tayo ditong customer o tropa na dinala po sa atin yung kanilang motor. At the first daw, yung unang naramdaman daw nila nito ay namamalya, pumupugak-pugak nung nandun pa sila sa city at trinavel nila ito dito sa atin, no. Yun, check natin kung bakit. So unang check mo dyan mga idol, mga tropa, ay yung kanyang spark plug. Check mo dyan kung meron bang spark na nagaganap, no? Baka maya wala na, di ba? So yun po yung unang titignan natin dito. Yun, so kung mapapansin nyo ay tinitignan ko po dyan kung mayroon po bang sapat na kuryente mga idol. So yun lang naman dapat mong i-check, yung kuryente, yung compression, at saka yung gasolina. Pero syempre unahin natin i-check yung kanyang spark plug, no? Kasi yung gasolina eh meron naman yan sigurado kasi nagta-travel naman sila na malayo kaya may gasolina yan. So yung check natin kaagad yung gasolina, yung kuryente. Yon. So ang gagawin natin dito, tinanggal ko po yung kanilang lumang spark plug mga idol at pinalitan ko muna siya ng bago para matrace kagad natin kung saan po yung problema. Ngayon kung wala kayong bagong spark plug o pamalit ay pwede naman na linisan nyo muna, lihaan nyo o kung ano yung gagawin nyo para lumakas yung spark ng spark plug. Pwede nyo tignan kung goods pa ba o hindi, kung may kuryente pa o wala na. Alright, so paandarin na natin. Yon. So unang attempt ayaw, pangalawa ayaw din. No, ayun, ayaw mag-start. Yon. So ayaw mga idol, no. So pag may ganitong sitwasyon na ginawa mo, nagpalit ka tas ayaw pa rin, ito naman next na gawin mo mga idol. Kasi natanong ko sa may-ari kung kailan siya huling nag-change oil. Ang sabi niya sa atin, hindi po kanila yung motor, isang linggo na nila itong gamit at hiniram lang daw po nila ito mga idol. Ayan, so kung ganun sitwasyon, hindi niya alam kung kailan nag-change oil, check mo na po yung compression. Baka mamaya kulang sa oil, kinakapos ng oil papunta sa head, ay nagkakaroon po ito ng pagka-lost com at hindi po talaga andar, no mga idol. O di kaya natanggalan po ng kalawang o ng debris sa loob at kumalang po doon sa part po ng kanyang piston o valvula. Ayan, so ang gagawin mo dyan, ilulubricate mo lang yan gamit ng langis o kung ano man yung nakasanayan mo, WD-40 o kung ano man ginagamit mong pampadulas o pampalubricate sa iyong head at saka sa bore. Ayan mga idol, no. Ayan, so kung mapansin nyo ay binabalik ko na po dyan. Pero wait mga idol ha, kung napansin nyo ay tinuro po ng ating tropa na ibalik ko daw po muna yung kanyang lumang spark plug, no. So ngayon binabalik ko yung kanyang lumang spark plug at try po natin yung paandarin. Pero na-lubricate na natin yung mga idol ha. Sa pag-lubricate kayo nang bahala kung ilang beses nyo gagawin. Yun, yun, no.
So nakailang attempt ako dyan, nakailang attempt na kickstart, so ayaw talaga gumana, no? So ibig sabihin yung kanilang spark plug ay not goods na mga idol, no? Ayan. So yung ginawa natin dyan, dahil pinakita naman natin sa ating tropa na hindi na talaga gumagana yung kanilang spark plug o hirap na itong makapag-start, ay ibabalik natin yung ating bago na spark plug na kinabit kanina, no? Alright. So kung napansin nyo kanina, bago yun pero hindi nag-start, no? Yung ginawa natin, nag-lubricate po tayo, no? Nilubricate natin yung bore. Doon po natin pinadaan yung oil sa may part ng spark plug. So dito, kinakabit na po natin yung kanyang bagong spark plug mga idol, no? So higpitan na natin at try na po natin itong paandarin para magkaalaman na mga idol, yon, no? So hinihigpitan ko na dyan. Kung napapansin nyo, hinihigpit, no? So pag hihigpit ng mga idol, lalo na pag mainit po yung ating head, ay konting alalay. Pag nalaman nyo na mahigpit na o masikip na, sakto na yon, no? Huwag nyo birahin kasi malulos thread yung thread ng iyong spark plug, delikado. Ayan. Alright. So start natin, moment of truth. Yon mga idol, oh. One click lang, ayos. Yun, no? So dito po sa ginawa natin sa video na ito mga idol ay napaka old school ito o napaka basic na pamamaraan, pero malaking tulong, no? Pwede nyo itong itry o gawin pag nagkaranas kayo ng ganitong klaseng sitwasyon, no? Biruin nyo, tinulak-tulak na nila at ganun lang natin po yon solusyonan, no? Sabi nga ni Kuya Kim, lamang ang may alam, no? So sa video na ito, sana mga idol ay may nakuha kayong tips at kaalaman at sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video ngayon mga idol. Ayan. So kung nagustuhan nyo, baka pwede naman pa-share ng ating video. Ayan. So kung napapansin nyo, paalis na sila tropa at binigyan natin sila ng konting souvenir mga idol. Ayan, no? Para naman mag-follow sila sa atin. Kaya kayo dyan nanonood, kung nagustuhan nyo, baka pwede naman pa-follow ng ating FB page, ng ating channel mga idol. Subscribe na din. Ayan, no? Binigyan natin sila ng sticker. Yun, so sa lahat ng mga pupunta sa atin, binibigyan natin yan ng sticker para mayroon silang remembrance. At hindi pa nga nakakalis yung ating tropa, may bago na tayong customer dito.
Paano?
Ayun, no?
Ha?
Ayaw din mag-start, Rusi mga idol.
Ore mandar?
Yon, yung kanina, Motor Star. Alright. So hanggang dito lang muna yung video natin. Peace out na mga katropa.
Yeah.
Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!